Sa mga pag magkapatid, hindi po yan uh, uh, i- i- dinadaan sa public uh, uh, disclosure. Uh, kung meron mang uh, ano si Imee, meron siyang uh, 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 pakiramdam na ano na nangyayari sa kapatid, eh di mag-usap sila. Huwag po natin gawing ito ay uh, pambansang uh, issue at kung man totoo, totoo yan, eh di pa imbestigahan ng uh, Pangulo at uh, uh, bigyan po ng kaukulang uh, uh, aksyon. Ano ba ang, uh, kung ang Pangulo ay uh, droga, uh, ano po ba ang dapat na gawin dyan? Eh, kung sinasabi po nila impeachment, eh di impeachment po ang uh, ang uh, uh, gawing paraan. Pero meron pa pong impeachment, hindi naman po natutuloy. Mas nakalagay ng forthwith, eh yun pala, eh, hindi po totoong forthwith. Uh, depende rin po doon sa sentimiento, pakiramdam ng namumuno. So ngayon, sa Pebrero, baka po mag ah, na impeachment proceedings ang dapat harapin ng ating pong uh, uh, legislatura.
O, sa tingin niyo ba